Family Muhlack pumirma ng kontrata sa Viva. Naganap ang signing contract January 26, 2024 at Meralco Building, Ortigas. Maraming excited at nag-aabang sa kanilang family sitcom at iba pang project na gagawin sa TV5. Looking forward sina Aga, Charlene, Atasha at Andres Muhlack sa sitcom na gagawin nila sa TV5.
Viva, maraming maraming salamat for making us part of your family. We really look forward to this venture that we're doing. And just to
May mga cast na daw ito at next week na magsisimula ang StoryCon. Ayon pa kay Charlene, excited na raw sila sa magiging proyekto sa TV5 next week. Bukod sa mga TV commercial na nagawa nila, ito raw ang kauna-unahang TV show nina Aga at Charlene as husband and wife. Mas nadagdagan pa ang saya dahil kasama nila ang kanilang mga anak na sina Atasha at Andres. Masaya din si Charlene na magiging saksi raw siya sa unang hakbang sa showbiz ng kanyang mga anak. Naging emosyonal naman sina Aga at Charlene sa pahayag ng kanilang anak na si Andres na nais nitong lumaki sa kagaya ng kanyang ama na naging inspirasyon sa mga tao bilang aktor.
Dream ko talaga is to be like my dad. And I wanted to be like Aga, I wanted to
At sobrang happy naman si Atasha na sa unang pagkakataon ay makakasama niya ang buong pamilya niya sa isang sitcom.
Hosting Eat Bulaga and acting with your family?
You know what? I just really think as long as you focus and put in the effort and have fun, anything can happen.
Nauna nang pumasok sa showbiz sa isa sa mga kambal nina Aga at Charlene na si Atasha at mapapanood ito sa Eat Bulaga. Kaya excited naman ang mga tao na makita din sa telebisyon ang kambal ni Atasha na si Andres Muhlack, na siguradong maraming magkaka-crush dahil bukod sa gwapo ay matangkad pa ito at mahilig din sa sports. At kahit hindi pa siya tumuntong sa showbiz, marami nang nakakakilala sa kanya dahil sa kanyang mga magulang.
Because I get to work with not only my family, but my best friends really every day. So it's gonna be a fun experience for sure. Sa una, definitely a lot to learn talaga, but
Si Atasha Muhlack ay nauna ng binansagan na Viva Singer Princess dahil nakakagawa na rin ito ng kanyang sariling kanta.
For the power, yeah. Some people.